Yan, magandang patanghali po mga FarmVin. Tayo po galing sa ating taniman at tayo po nag-spray uli ng pagkatanaman po bukas ng ano po, sitaw po mga FarmVin. Nakadalawang tangke po tayo. Ay tanghali na naman po. Kaya tayo po ay pauwi na. Nakita ko po itong ating ano, patola. Ay harvest na rin po pagkakadami. Utol Anton eh, ari yung tira natin nung nakaraan na pumasyal kayo dito. Ito yung maliliit noon, pero ngayon harvest na po. Yan oh. Pagkalalaki utol oh. Yeah. Ah, pagkadami nito yan oh. Sunod-sunod po ang bunga. Yun pa oh. Yeah. Mapitas po tayo mga FarmVin. Maigi rin po ito. Maigi pang konsumo. Oh. Nakaisa na po tayo mga FarmVin oh. Ay 30 po ang kilo. Kaya malaking bagay po kapag ka, ano, ikaw ay may tanim na ganitong gulay po. Ayan pa oh. Yan, ari pa oh. Hindi po natin inaasahan na may mga ganitong bunga din. Ayan pa po sa loob yan, dami oh. Dami pala. Yan, salamat po sa blessing. Blessing po ito sa atin mga FarmVin. Yung ating mga tanim, pag namunga, blessing po. May sako po tayong dala dito. Yan. Isilid na po natin. Yan, dami nito. Ayan pa po. Ay, sunod-sunod po. Yan po. Oh, dami oh. Kakatuwa. Yun. Oh. Ayan pa oh. Yeah. Yun, pagkadami din po sa kabila yun oh. Nakakatuwa mga FarmVin oh. Ay, sunod-sunod po ang bunga yan oh. Madami. Yeah. Pag may tanim nga naman, yan oh. Yeah, yan oh. Oh, sunod-sunod po ang bunga. Ito pa oh. Yan. Yan pa oh. Ito pa. Kunin po natin. Ang dami. Ayan, pangkasunod po, pagkadami oh. Yan, mga buko po. Meron pa rin. Oh, yan.
Native na patola po. Ay, arpa oh. Yan. Yan pa oh. Yeah. Ayan pa oh. Alanganin po ito. Titira natin. Yan sa kabila, ang dami pa rin po. Ito. Yeah. Sunod-sunod po ang bunga. Yan, dalawa agad oh. Yan. Isa pa. Mga bulaklak pala ang po yung iba. Alanganin pa rin isa oh. Ah. Maliit pa. Kasabay po yung naandun. Sa isang araw po yan. Ah, laki oh. Yun. Ari oh. Laki. Lagyan natin tangkay. Para magandang tingnan po. Yan pa oh. Ang dami na po agad ah. Yan. Salamat po sa blessing. Meron pa. Ayun pa sa dulo oh. Dalawa. Ayun. Oh. Ayun pa isa.
Nasa taas po. Alanganin pa po ito oh. Maliit pa. Ito sa kabila. Ayun. Dalawa are oh. Yan. Mahangin. Ayun pa isa oh. Yan, laki oh. Yan. Oh. Yeah, laki. Murain pa po. Wala na. Nakarami po tayo dito. Yeah. Halanganin pa yun oh. Dami oh. Doon sa may tabing bahay pa po mga FarmVin. Doon sa may pispan po. Yun oh. Yeah, dami po. Yeah. May pangkonsumo na naman po tayo mga FarmVin. Tumbas pambili ng rekado. Meron na uli. Ayun naman pong ating sitaw ay naamlay na po. Siguro mga hanggang November 10 po yun. May bunga na po yun. Mahigit na po sandang ka ng amlay nung iba ay. Hindi ko lang po ulit na i-video kanina. Baka bukas po mga FarmVin. Update ko po kayo sa ating sitaw po. Maganda po ngayon ang panahon, mainit. Ang ilog po natin ay nadiretso na po ang linaw. Yun. Ano yun? Balubid oh. Yun, nananakbo. Maliit laang. Yan. Parang summer na po uli. Ang panahon dito. Balik sa dati po. Yan oh, ganda oh. Yeah. Yan ang aliwalas po pagka ganun mainit dito. Maganda po ang kapaligiran oh. Yeah. Yan. Doon naman po tayo mapita sa ano. May fish pan po. Marami din po ng bunga. Pipitasin na po natin.
Dito na po tayo sa harapan po ng kubo mga FarmVin. Abay, ano po, dumaloy din yung ano dito, oh, yung talbos ng patola po. Andito na sa may gilid po ng ating ano, kubo. Ay, may bunga, ari oh. Kukunin po natin.
Hulog ka.
Dalawa po pati agad oh.
Higitin mo kaya?
Uy, dalawa agad. Dito may, akin na ka. May team ata eh.
Hindi.
Against the light po. Ayan, dalawa oh yan. Ayan pa isa. Oh, so yun. Pandagdag po. Lalong dumadami po ang bunga mga FarmVin. Ito ating patola po.
Kay Kuya Elmer daw yan.
Ah, may ano na, may may-ari ko. Aray ko. Na, po yun.
Dadalhin daw yung pa Batangas bukas.
Abay, layo ng abot nito. Yun, pabatangas daw po aring bunga na ari. Ari pala po ay meron ng may-ari.
Papasalubong daw yan.
Nakita po kanina siguro. Ay, ayun pa mi, oh.
Basta't kanya lang.
Ilang piraso daw yan?
Apat yung kanya.
Ayun.
May malaki dun, oh.
Dito, akin naman.
Uy, may malaki dun.
Saan?
Dun.
Ayun, ay, inuka na.
Yun nga, sabi ko sa'yo, sayang.
Ay, pagkasayang, uka na. Ari po, oh. Ayun, dalawa mi, oh.
Dalawa pa pala rin malaki, oh.
Ha?
Sa tubig. Ayun, oh, dalawa.
Meron pa. Ito po, oh.
Na ano?
Laki, oh. Sa gilid lang. Ang wari ko meron dito.
Ano pa? Hilahin mo.
Oh.
May nakagurkur nga. Parang meron yan.
Mamaya na. Ayun pa, oh. Ah.
Kaya, kanya daw yun, apat na yan.
Dami. Oh, ari po, oh.
Baka dadagdagan pa basta't may ganyang kalalaki. Dito, oh, kita ko dun, oh, ang dami.
May pasuyo. Ari po, oh. Saan din sa bubong?
Diyan, sa bubong na yan, nakalatag.
Ay, dito sa may kalamansi, nawala na, ano?
Ay, wala na, na ano na ang amlay.
Ay, nagtanda na.
Tanda na.
Ay, wala na. Maliit.
Hindi, sa kabilang dulo.
Ay, ari, oh, meron, oh. Ang laki.
Yan.
Ay, gumulang na ata. Ay, hindi.
Hindi, meron pa dun.
Ay, saan po?
Hindi na magkanda hawak.
Aba. Ay, doon sa bubong pa.
Lalagay ko muna ito dun.
Saan?
Sa bangko.
Ay, sige.
Ang gaganda. Ay, isa oh, ganda eh.
May kuti may, oh.
May kuti din yan.
Ah, pagkakasayang na rin. Ay, ka. Eh, kamuraan ay, oh.
Pwede pa kalahati.
Ay, pwede pa ito. Yung kalahati. Oh.
Punggalin mo na yan.
Yan po, oh. Ay, sayang, oh.
Dinaga. Yung isang yung malambot pa ano. Yan.
Pwede pa.
Yung isang yung pwede pa yun ah. Malaki.
Saan?
Yan sa taas. O siya mayroon pa isa dun.
Ito, pwede pa ito.
Oo.
Nasa rin dalawang ari ay sa isang araw.
Yan, may ang laki oh. Yan.
Ah, mahali.
Oh, yan.
Yun, sayang yung buko. Nagpatak. Bayuti.
Ay, matak. Hindi pwede.
May laman din yun.
Ay, ito kay maganda. Ay, magulang na may.
Ah, ay.
Gumulang. Ay, maganda pa. Ay, pagsalaki.
Ah, malambot pa.
Ayos pa yan. Ayun pa isa may oh.
Ah.
Saan ito doon ah?
Tubig na. Ah. Yep. Sa katawan tinamaan. Yep. Yan, sumabit na.
No, nasa ano po, tubig.
Yun.
Wala na.
Saan pa? Ay, payat pa yun, ano. Kasabay na rin yun, oh.
Alanganin pa. Oo, yun pa oh. Huwag lang madali ng mabait yun.
Ayun.
Laki oh.
Ha?
Aba, may nagtatago na naman din may oh. Diyan po may nakalaki no sa araw na ako ni Bayaw. Pakita mo may.
Ay, oo, may isa na naman dun, oh. Baka makalimutan mo na naman yun.
Nakaligtaan.
Ay, itong kasabay niyan, oh.
Oo. Are pa oh, kasabay dalawa oh.
Sa dalawa, tatlo, apat.
May oh, are oh.
Yan nga.
Ah, laki oh. Nasa po oh. Ito oh, dalawa. Nakakatuwa. Ito po natin nakuha. Meron pa doon sa ano po taas. Doon sa hero. Ang lalaki po yan oh. Pwede pa ito may oh.
Ano kaya?
Ah, lambot pa oh. Lalaki. Are po oh. Ay, alanganin pa rin naman. Pala. Ang dami oh. Ay, alanganin pa. Pero ang dami po. Kubong. Ayan. Alanganin pa naman eh. Maliliit pa. Are, malaki isa oh. Are. Alanganin pa ito. Ang dami oh. Yan. Oh. Alanganin pa po mga FarmVin. Sa isang araw pa yan. Hindi pa. Oh, ang dami po yan oh. Naghanay oh yan oh. Sa isang araw po, isa po ang ating nakuha oh.